Yun! At welcome na naman sa isang episode. So ang episode natin ngayon ay magpapa bike overhaul tayo. Dahil may niluluto tayong mga ride. Kaya let's go!
So dahil nasa Marikina tayo ngayon, eh dito tayo naghanap ng mekaniko. At ang nasuggest sa atin eh si Jeffrey Pancipane. Nagkwentuhan kami ni Jeffrey at meron na daw siyang 15 years na experience. At ang bali-balita ko nga ay mekaniko siya ng current na pro sa women's. So ano nga ba ang bike overhaul? Ito ang proseso ng pagbaklas ng bike, paglinis ng mga parts o components na hindi madalas nalilinis, paglalagay ng mga bagong grasa at pinapalitan ang mga palitin na. Ini-ensure ng bike overhaul na nasa top condition ng bike at siguradong safe itong gamitin. Tuwing kailan ba dapat ginagawa itong bike overhaul? Usually, around 6 months to 1 year, lalo na kung gamit na gamit ang bike. Pero sa atin, umabot tayo ng 2 years at may ibang parte na kinalawang na sa loob. Ang goal natin sa bike overhaul ay para maging smooth at parang brand new ang performance. Medyo may kamahalan pala ang bike overhaul at medyo matagal din gawin. Nag-range pala ito around 500 pataas at based sa aking research ay usually one day ang gawaan nito. Pero sa atin, may mga in-skip na tayong ibang gagawin dahil okay pa naman, tulad ng nipple sa ating spokes na kinakalawang na. Pero ayon naman kay Jeff ay hindi naman nakaka-apekto ito sa performance ng bike. Kapansin-pansin talaga na mabusisi ang proseso na ito at lahat ng bearing eh tinanggal. Minsan, may mga tumitigas na components dahil sa hindi nabubuksan tulad ng bottom bracket natin, kaya pinepwersa talaga ang pagkalas. Kitang-kita naman na nung nakalas na lahat, ang dami ng mga maliliit na parts. Kaya kung mag-overhaul ka ng bike mag-isa, eh siguraduhin alam ang gagawin. Baka mamaya, pag binuo mo na yung bike, eh biglang sobra pala ng parts. Pagkatapos mabaklas yung bike, ay lilinisin naman lahat ng components nito, lalo na yung mga maliliit para matanggal ng dumi at kalawang. Kasama na din ang bike wash dito, pero hindi na natin ito na videohan. Pagkatapos, patutuyuin muna ang frame at mga components. Tapos, ay bubuuin na ulit ang bike. Gagasahan lahat ng dapat gasahan para siguradong top condition yung bike. Pagkatapos mabuo yung bike, tune up naman at pagbomba ng tama sa ating gulong. At dapat siguraduhin din na naka-align lahat. So anong conclusion natin sa ating bike overhaul? Around 3,600 kilometers at 2 years na hindi na overhaul, tapos na-stock pa ng 2 months. Almost good pa halos lahat ng components natin. Wala pang kailangan palitan sa pagkakataon na ito. Around 40% pa ang brake pads, kaya kailangan ng bumili at magreserba. Kinalawang ang mga bearing sa loob. Normal naman yun kung matagal hindi na na-overhaul. Moving forward, ay gagawin natin 6 months to 1 year ang pag-overhaul para ma-make sure na top condition lagi ang ating bike.
Yun, at nakauwi na tayo galing sa bike shop. At dito na natin tatapusin ang episode na to. Pero check pala natin kung okay. At hindi pa tayo mga pag-comment dun sa gawa ni Kuya Jeff. Ilalagay natin sa description yung link ng Facebook account niya. So pwede nyo siyang kontakin. Pero sa akin, mukhang okay naman dahil binaklas talaga lahat. Ginarasahan lahat at nilinis. Ang status ng ating bike, mga 3,600 kilometers pa rin ito eh, dahil natigil nga tayo magbike. Okay pa naman yung iba, yung mga bearing sa loob. Tapos, ang ano lang is may ibang kinakalawang. Pero natanggal din naman. Dito na natin tatapusin ang episode na to. Sabi nga natin kanina, ang episode na nagpa-overhaul tayo dahil may niluluto tayo mga bagong ride. Hanggang sa muli, salamat!